Ayun na!
Binugbog hanggang sampung tao at hinampas pa umano ng hollow blocks ang isang estudyante sa Tondo, Maynila.
Tumingay!
Ang mitya dahil nagkasagian lang. Nakatutok si Marisol Abdurahman. Exclusive!
Sa C C T V pa lang, kita na kung paano brutal na pinagtulungan ng sampung tao ang isang criminology student.
Ayun te, ayun yun te. Ayun yung video na yun.
Lalo kung paano siya pinaghahampas ng matigas na bagay. Pero lalong bakas ang kabrutalang yan sa mukha ni Randall Bonifacio na hindi raw halos matingnan ng kanyang ina nang datnan niya ito sa ospital nitong Biyernes.
Basag na basag po yung mukha, halos di po makilala, kulay itim po yung ganito, nakasarado yung mata, yung bigla lang siyang gagalaw, yung nagwawala siya, nagaganon siya.
Awang-awa, pero wala raw siyang nagawa para sa anak na hindi na niya makausap noon dahil sa nabasag na mukha. Yun na pala ang mga huling oras na makakasama ang anak na pumanaw din kalaunan. Dahil wala na ang biktima, ang C C T V at testimonya na lang ng mga saksi ang magbibigay linaw sa krimen. Kabilang ang mga kaibigan ng biktima na kasama niya noon habang nakatambay sila sa labas ng isang bar sa Tondo.
Ayun si Justin, tsaka si ano. Yung, si Justin tsaka yung jowa ni Randall.
Pauwi na po kami noon. Tapos may padaan-daan pong lalaki. Kasi huling daan niya po, nagkabanggaan po sila. Humingi na rin po kami ng pasensya. Akala po namin okay na. Mga dalawang minuto lang po, lumabas po ulit siya, may mga kasama na po. Doon na po nila sinugod po si Randall. Nagsusuntok po nila una. Binabato na po nila ng kung ano-ano to sila Randall po. Mga bato po, mga gaspan.
Umawat ang kaibigan niya, pero siya man daw ay pinagtulungan din.
Una po kasi nung maawat po ako habang sinasakak po siya. Tapos yun po. Tapos nag sa nagkarambulan na po kami.
Noon na raw kinuyog si Randall.
Pauwi na sila at uh, nung inikutan sila ng mga kalalakihan at uh, apat dito sa hindi bababa sa sampung uh, suspects natin ay walang sabi-sabi, pinagkahampas sa muka ng hollow blocks itong ating uh, biktima. Paulit-ulit daw, sabi ng ating uh, mga witnesses.
Hindi matanggap ng ina ni Randall ang nangyari sa anak na puno raw ng pangarap.
Gusto po niya magpulis.
Mas malamang na murder po ang kaka- kanilang hahanap, kakaharapin.
Tukoy na ng homicide section ng M P D ang pagkakakilanlan ng ibang suspect, pero hindi na muna nila ito pinangalanan habang patuloy ang follow-up operation. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four oras.